Oh, andito kami. Andito kami. Papunta kaming bundok.
Ano, isa-isa lang.
Punta kaming bundok. May dala kaming royal.
Takot ako dito.
Ganun.
Ako, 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 ako.
Kaya bihira.
Ayan.
Sabi pa ni Raxel, pag sumasama ako, matisod ka lang ng konti, madatapa ka na, sabi niya.
Hala, nakakatakot.
Oh, ikaw, oh, punta ka na.
Mauna ka.
Ay, sandali!
Dito na ako.
Alas singko tsinelas ko!
Bakit eh?
<laughs> Takot ako?
Hala, mapuputol?
Hindi, isa-isa lang.
Hala. <laughs>
Hindi matibay, kaya lang talagang takot ako dito.
<laughs>
Ay, oo nga.
Videohan mo ako.
Hindi nga siya magalaw eh.
Kaya, bihira.
<laughs> Si Ate Noy. <laughs> Yung dalawa. Tingnan natin yung dalawa.
Wait lang. Sino kaya hahawak nito?
Amin na.
Ibibideo ako.
Tapos, babalikan mo ako. <laughs>
Eto po kami! Tatawid ako sa hanging bridge.
Tapos, babalikan ako.
Ayan.
Paano itong dala ko?
Help!
<laughs> Huyuhuy, huyuhuy, hu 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 hu, huyuhuy. <laughs> Hala, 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 hindi nagbibiro, hindi nagbibiro yan, tulay na yan. <laughs> Huyuhuy. <laughs> Hala, pa paano? Babalikan ako.
Yan, kaya lang ano.
Video mo yung sarili mo.
Huyuhuy, huyuhuy.
Ano gagawin mo dyan?
<laughs> Ah, madam, ano to?
Madam, ikaw na. Ay,
<laughs> Ano to? Babalikan mo ako rito.
Hindi, ilagay mo sa plastic yung ano, yung soft drinks.
Sa bahay, halika na.
<laughs> Hindi nagbibiro yan. <laughs>
Halika na.
Sige na, kaya mo yan.
Hindi, may bitbit ako.
Ay, ay, ano,
Siya, maluwang.
Hindi, ilagay mo muna yung soft drinks sa plastic para okay yung ano, makahawak ka.
hahawakan ko. Isang bitbitan.
Sunduin mo nga ako dito. Huy, huy. Wala, ang sarap ng tawan. Huy, huy, huy.
Ano lumabas ka dyan?
Pag ako nahulog dito, sorry talaga tong cellphone na ito ngayon.
Babal, halika na.
Balikan mo, Nenen!
Mahal na mahal ko po, mahal na mahal ko pong pamilya ko pag sakaling nahulog ako. Pakisabi sa kanilang mahal na mahal ko sila.
Ano ba yan? Wag, wag naman ganyan.
May dala pa. Ara.
Di bali ma.
<laughs> Umayas ka rin. Balikan mo ako rito.
Huwag mo gaanong sandalan yung ano.
<laughs> Ito.
Oh, huwag ka sasandal dyan.
Oh, nanginginig, nanginginig na yung tuhod ko. <laughs> Huy, huy.
Kaya mo yan.
Dalian mo, ayan na, para ano, gutom na ako.
<laughs> Wala.
Salubungin mo, Nenen.
<laughs>
Salubungin mo na yung kaldero.
Ay.
Hindi, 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 hindi. Wag ako sabay. Wag, wag, wag. <laughs>
Ah, sige, sige, sige.
Hu, hu, hu. Mataas ba?
Ay, wag ka titingin sa baba!
Huwag ka nang titingin sa baba. Diretso ka na.
Sa gitna ka titingin, sa gitna yan.
Oh.
Huy, huy.
Huwag mo, huwag ka nang mag-ano dito.
Ah.
Dali.
O, baka kasi bibigay yung hawakan.
Pakisabi na lang po sa mahal ko na mahal na mahal ko siya.
Gitara na yung tiyan ko sa gutom.
Man.
<laughs> Sinila naman kumakatawa, nanginginig na yung tuhod ko eh.
<laughs> Grabe yung pawis ko. <laughs> Kumakatawa naman itong mga to. Huyuhuy, <laughs> huyuhuy. Kahit takot na nga, huyuhuy pa rin. <laughs> Huh? <laughs> Eto, masaya. Kaysa, kaysa pupunta ka sa city, pupunta sa S M. Hmm, boring.
Sasabit na yung plastic mo.
Sunduin. <laughs> Talaga namang iniwanan nila ako. Oh, dandan.
Ano to, sabaw ba to?
Huh.
Kanin?
Kanin.
Huh.
Nagpain na ako kaninang maaga. Kaya lang, ano na yun? Ah, ah, mabilis na.
Ah, ang saya.
Hmm.
Ang saya-saya. Hindi ko talaga nabitiwan yung royal ko kahit anong mangyari. <laughs> Ayun sila.
Ay, malapit na kita sa kalsada.
Ang ganda ng lugar.
Ang likod kasi nito, ano na, bundok, bundok, bundok na.
Ha? Ang lagit.